So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba mag-book sa Lalamove kapag ka sedan yung gagamitin natin. Kasi nitong nakaraan, no, na-try ko mag-book sa Lalamove gamit ang sedan. Kasi medyo marami yung box na pinadala ko at malalaki, kaya sedan yung sinubukan kong i-book. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, kapag ka na-open nyo na yung Lalamove app, bali ito yung pinaka-home niya. Ayan, ganito yung itsura. Ngayon kapag ka magbubook ka sa may bandang taas, ayan, click mo lang yan. Ayan, sa part na to, dito mo ilalagay yung details ni sender. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. Ayan, sa may bandang taas, ayan, yan yung example ng address natin, pero pwede kayong mag-search dyan. Ayan, so pwede nyo i-search yung address kung saan yung pick-up location, kung saan yung address ni sender. Ayan, for example, Bicol's Water Refilling Station. Ayan. So, ayan, click lang natin yan. Ayan, so pwede kayo mag-search ng address sa part na yon. Ayan, so dapat tama yung pick-up location nyo kasi yan yung pupuntahan ng driver ng sasakyan para pick upin yung item. Ayan. Ngayon, kapag meron na kayong pick-up location, kapag na-search nyo na yung address at nalagay nyo na, ayan, ang next naman is yung address details. Ayan, sa may part ng floor or unit number, ayan, pwede kayong maglagay ng details dyan, pero pwede rin namang hindi. Ayan, kung ano yung floor number nyo or kaya yung unit number nyo, pwede nyo ilagay dyan. Ayan, pwede nyo rin ilagay yung block and lot number dyan para mas madaling matunton ni driver yung address nyo. Ayan, for example. Ayan. Example lang yan para meron kayong idea. After ng floor or unit number, ang next doon is yung contact number. Ayan, dapat tama at kompleto. Ayan, kapag ka maglalagay kayo ng contact number, mag-start na kayo kagad sa 9. Ayan, example lang yung contact number na yan para meron kayong idea. Ang next naman is yung contact name. Ayan, sa part ng contact name, pwede nyo ilagay yung full name nyo. Ayan, pwede rin namang hindi. Ayan, bali example lang yung name na yan para meron kayong idea. Ayan. So ngayon, okay na tayo sa sender's details. Kapag okay na kayo dyan, na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung confirm sa baba. Ayan. Ngayon, ang next naman is yung drop-off location. Ayan. Ayan, bali sa part ng drop-off location, dito nyo ilalagay yung details ni receiver, kung kanino nyo ipapadala yung item. Sa part ng where to, dyan nyo isi-search yung address kung saan ba i-drop off ni driver yung item. For example, ayan, bali example lang yung drop off location para meron kayong idea. Next dyan is yung address details. Ayan. So sa part ng floor or unit number, dyan nyo ilalagay yung floor or unit number ni receiver. For example, Ayan, pwede naman kayong maglagay ng floor or unit number, pwede rin namang hindi. Ayan, kung walang unit number or kung walang floor number, okay lang, no? Pwede nyo rin pala dyan ilagay yung block and lot kung meron. Ayan. Next naman doon is yung phone number. Ayan, sa paglalagay ng phone number, mag-start na kaagad kayo sa 9. Ayan, balik example lang yung phone number na yan para meron kayong idea. So, dapat tama at kompleto. Next ng phone number is yung contact name. For example, ayan. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung confirm. Ayan. So, meron na tayong details ni sender, meron na rin tayong details ni receiver. Ngayon, sa may part ng available vehicles, dito ka ngayon pipili kung ano bang klaseng sasakyan yung magpipick up ng item. Ayan, balik sa example nga natin, sedan yung gagamitin natin. So, i-click nyo yung 200 kg sedan. Ayan, yung pangalawa. Yung example ng sedan, yun yung Vios, ayan, and Wigo. Ayan, yun yung mga example ng sasakyan ng sedan. Ayan, para meron kayong idea kung ano bang klaseng sasakyan yung sedan. Ayan, nakalagay din dyan kung ilan bang kilogram yung pwede, no? Up to 200 kilogram. Ayan, so i-click lang natin yung 200 kilogram sedan. Ayan. At click nyo yung 200 kilogram sedan, mapapansin nyo na yung shipping fee ay 296 pesos. Tapos, pwede rin kayo maglagay ng additional services. Ayan, kung magpapabili kayo, ayan, pwede nyo i-click yung buy for me na 100 pesos yung service fee. Tapos yung door-to-door, loading and unloading up to 25 kg by driver. Ayan, 80 pesos. Ibig sabihin, door-to-door na, tapos si driver pa yung magbababa ng item, tapos kukuha ng item, no, sila na yung magbubuhat. Ayan, 80 pesos yung service fee. Ayan, kung document handling naman, 50 pesos. Ayan, kung wala naman kayong additional services, pwede naman kayong hindi mag-select dyan. So makikita nyo yung shipping fee sa baba, no, is 296 pesos. Ayan, ngayon kung okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung next sa baba. Ayan, pag click yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Pwede kayo mag-add notes to your driver. Ayan, click nyo lang yon. For example, ayan, pwede kayo ngayon maglagay dyan ng remarks or landmark, or pwede nyo ilagay dyan kung ano ba ipapadala nyo, no? Para merong idea yung driver ng sasakyan. Ayan, so click nyo lang yung save sa baba. Tapos sa may part ng cash, ayan, click nyo lang yan. Ayan, lalabas ngayon yung payment method. Ayan. Ngayon sa may part ng cash, nakalagay dyan, select who is paying. So pipili kayo dyan kung sino ba magbabayad nung shipping fee, kung si sender ba or si recipient. Ayan. For example, ikaw yung magpapadala, si sender. So click mo lang yung sender. Ayan. Kung siya yung magbabayad ng shipping fee. Ayan. Ngayon kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung review order.
Ayan. Ngayon, lalabas tong details na to. Ayan, pwede mo i-double check. Ayan. Tapos kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung place order. Ayan. Pag click mo yung place order, ngayon si Lalamove ay maghahanap ng driver ng sasakyan. No? Maghahanap siya ngayon ng sedan na available na magpipick up ng item mo. Ayan, at kapag ka nakahanap na si Lalamove ng rider, mas okay na i-screenshot nyo tapos send nyo doon sa receiver. Ayan, bali ganun lang kadali mag-book ng sedan gamit ang Lalamove app. Pagka nakapag-book na kayo gamit ang Lalamove app ng sedan, hihintayin nyo na lang dumating yung sasakyan sa pick-up location. Bali usually, tumatawag naman yung driver ng sasakyan, pero pwede naman i-monitor yung sasakyan kung malapit na through Lalamove app. So pwede mo siya ma-monitor gamit ang Lalamove app. Ayan, kapag ka dumating na yung driver ng sedan, pwede mo na rin bayaran yung shipping fee. Ayan, kesa naman mag-book tayo ng 5 motorcycle, no, para mapadala yung item natin. Kaya sedan na lang yung binook ko para mas convenient. Kaya yun, buti na lang si Lalamove meron siyang sedan, no, na pwede mo rin i-book para kung sakaling marami yung mga box or maraming item yung ipapadala mo, pwede mo siyang gamitin, no? So may option ka, no, para mapadala yung item mo. At syempre kapag ka magpapadala ka, no, mas maganda rin na picturean mo yung sasakyan at saka yung item para may proof ka na talagang naipadala mo na. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.